Paano tanggalin ang restriction sa mga video na in-upload natin sa ating mga TikTok? So kung nagti-TikTok po kayo mga Lodis, and then uh, meron pong mga restriction, or kung hindi nyo po alam kung may restriction ang mga videos, ay uh, follow nyo lang po ang tutorial na ito. So dito rin po ituturo ko sa inyo kung paano po tanggalin yung mga restriction sa videos natin. So ganito lang po Lodis ang gawin nyo. Una po, i-open lang natin ang ating mga TikTok. Pagdating po dito sa ating mga TikTok mga Lodis, pumunta tayo dito sa profile natin. And then dito po sa profile natin, dito sa mga videos, hindi po natin dito makikita kung mayroon pong restriction ng ating mga videos. So para po makita mga lods, pumunta kayo dyan sa parang arrow na yung pababa. Click mo yan. And then mapupunta tayo dito. So dito po, i-click po natin itong TikTok Studio. And then lalabas po ito, TikTok Studio. So dito po sa TikTok Studio, makikita po natin dito yung performance or analytic po ng ating mga videos na ina-upload sa ating mga TikTok or sa uh, account natin. So dito po, para po makita or matanggal po yung mga restrictions sa ating mga videos, uh, pumunta ka dito sa account check. Hanapin mo po yan sa more tools. Ayan po, account check. I-click mo yan. And then dito po, mag-i-scan po ito, account check niyan. I-scan po lahat niya yan. Mag-check po yan mga lodis. So kung mapapansin nyo po dito sa taas, and may dumaan po kanina doon. So wait lang po natin matapos itong i-scan ni TikTok. Pag once po na, uh, natapos niyang i-scan niya, lalabas po yung mga video na mayroon pong restriction. So ibig sabihin pong mga nakacheck na yan, ibig sabihin po ay wala po yan niya na restriction. So wait lang po natin matapos. Ayan po, pag once po na natapos na, lalabas po dyan yung mga video na mayroon pong restriction. So katulad po nito, ayan, post, uh, post restricted. Ayan po, ibig sabihin po one, meron po akong isang in-upload na video na mayroon pong restriction. So kung wala pong lumabas dyan mga lodis, uh, good news, wala pong restriction yung mga in-upload nyo video sa TikTok. Okay, so good na po yan. So kung mayroon pong lumabas dito, ganito po ang gawin nyo para po matanggal. So i-click nyo po yan. And then makikita nyo po dito yung videos po or video po na may restriction. So dahil po isa lang sa akin, kaya isa lang po ang makikita nyo dyan. Kung marami po yan, so marami po kayong makikita dyan. So i-click lang po natin yan. And then ganito po ang lalabas niyan mga lodis, video not eligible mga lodis. Yan, ibig sabihin na violate niya yung community guidelines ni TikTok. So dito po mga lodis, so ito po yung reason niya, kaya po na karoon po ng restriction. Ibig sabihin um, uh, unoriginal content or pwedeng low quality or mayroon pong Q R code uh, content po mga lodis. So bawal po kay TikTok yan. So dito mga lodis, para po matanggal, ang gawin po natin ay i-appeal po natin. So ngayon mga lodis, pag hindi po yan na-approve sa appeal, ibig sabihin yan mga lodis ay talagang na-violation talaga or na-violate mo talaga yung guidelines. So ang gawin mo po, uh, i-edit mo yung video na yon and then pwede mo pong i-re-upload ha. So dito po, uh, i-click mo itong appeal and then ang gagawin po natin ay ipapa-review po natin. So i-click po natin itong submit.
Ayan, appeal received. So magantay lang po tayo mga Lodis ng mga uh, forty-eight hours. Minsan hindi naman po abot ng forty-eight hours. So makaka-receive po tayo dyan ng notification sa ating TikTok kung uh, na-approve nga po ba or hindi. So dito nyo po yan mga Lodis marireceive sa system notification. So makikita nyo po dito, ayan, your video appeal uh, result. I-click lang po natin yan. And then, ganito po Lodis ang lalabas niyan pag once po na na-approve yung inyong appeal. So makikita nyo sa baba, ibang videos po ito Lods. Uh, ito lang inyong in-appeal ko ng mga nakaraan. So parehas lang naman pa magiging resulta niyan pag once po na na-approve yung inyong appeal. Okay?